So yung mga parat, aakyat nga pala muna tayo sa tangke kasi lilinisin muna natin.
Ano?
Yan.
Pasabugin na yung nuclear power plant.
Pakita mo ako sa camera. Yun mga parat, ito aakyatin na nga pala natin to. Hindi ka na mga parat.
Yeah, ito na. Pisa na. Pasa ko na yung ano. <laughs> Firing pin wala. Sumabog na yung ano, bundok.
Init. Pagis ko na to.
Hmm.
Yan na kayo bong.
Oh. Sabog na yan. Isagad mo sa baba para yung putik.
Ha?
Yung ano, isagad mo sa baba, yung may putik yung baba niyan eh. Yung ano ng niyog, isagad mo sa baba. Sa drum, pinakababa. Para tanggal putik. Para nasa langit ka na.
Ha?
Para nasa langit na. Blue yung <laughs> wala nang ulap, blue yung kasunod.
Kita ba ako sa camera?
Kita. No?
Ah!
Ang taas tingnan na, para nasa ano na. Nasa kaulapan ka na. <laughs>
Okay na to.
Okay na. Sindihan mo na. Pumutok.
So yung mga par, at gagawin na pala natin. Tapos na pala natin haluin yun. Buksan natin to. Ayan yung pan-drain niya. Yan. At yung mga par, at bubuksan din pala natin itong gripo natin sa lababo. Yan, para huminga natin. Yan, para sabay sila nagdi-drain. Para malinis talaga mga ayan mga par, at natin yan. Ay, nilagyan natin siya ng dishwashing liquid para mahugasan yung loob. Tayo mga par, at tuturuan ko nga pala kayo kung paano magbuhay na itong ano natin, tangke natin, natin. Siyempre ito ang una natin gagawin mga par. Ito yung gas niya. Ayan. Ito yung gas niya mga par. Kailangan i-on mo siya. Tapos ito yung choke niya mga par. Kailangan naka-on din siya mga par. Ayan. Tapos ito para sa speed niya. Kailangan naka-fix lang siya ng paganyan mga par. Ayan. Tapos ito yung switch button niya mga par. Oh. Ayan, iangat mo lang siya. Tapos ilalagay natin to par, itong pinakapambuhay niya. Parang sa bangkalan to par. Yan. Mga par, at bubuhayin na nga pala natin. Yan, naka-ready na siya mga par. Para habang nagde-drain siya mga par, nagkakarga rin siya ng tubig dun sa taas. Parang nagbabanlaw na rin siya. Para habang nagre-release siya ng mga maduduming tubig, nag-aano na rin siya. Babanlawan na yung pinakaloob niya. So yan mga par, at bubuhayin na nga natin itong tangke. Dito ako nadali kahapon mga par. Kaya mga par. Yan yung pinaka-box niya mga par. Pero syempre mga par, kailangan ibabalik mo yung choke niya para pagka-open mo, ayan, nakaganyan yan.
Yan, habang nagre-release siya ng tubig mga par. At ayun mga par, at hanggang dito na nga lang pala muna tayo. Update ko na lang kayo mamaya kapag malinis na yung tangke natin. Para syempre safe yung inumin natin, tsaka yung panligo natin. Yan, syempre mahirap ang tubig dito sa kabukiran mga par. Kaya mga par, update ko na lang kayo. Hanggang dito na lang tayo. Sheesh!